Okay, magandang umaga mga kapatid, no? So mayroon tayong panoorin na video ay isang pari na si Darwin Gitgano ay i-rebut natin yung kanyang sinasabi sa Prayer of the Dead, no? So ating panoorin ang video.
Uh, kay uh, Jean Malalang Abueva. Hindi na ba daw dapat ipagdasal ang mga kaluluwa ng mga pumanaw na? Ano po ba ang iyong kasagutan?
Maraming salamat, Brother Edgar, no? Hindi na ba daw dapat ipagdasal ang mga kaluluwa ng mga kapatid natin na pumanaw na? Ito po ang ating paglilinaw, mga kapatid. Dapat natin silang ipagdasal.
So dapat daw ipagdasal yung mga pumanaw na. So ating i-rebut yung kanyang sinasabi ngayon.
Bakit po? Ating babasahin ang banal na kasulatan. Second Maccabees chapter twelve verses forty-three hanggang forty-five.
Nagpalikom siya ng mga kaloob na umabot sa halagang apat na librang pilak at ipinadala ito sa Jerusalem upang ihandog na pantubos sa kasalanan. Ginawa ito ni Judas sapagkat naniniwala siya sa muling pagkabuhay ng mga patay. Kung hindi siya umaasa na ang mga patay ay muling mabubuhay, magiging kahangalan lamang ang ipanalangin pa ang mga namatay na. Dahil buo ang kanyang paniniwala na ang lahat ng namamatay na nanatiling makadiyos ay tatanggap ng dakilang gantimpala, ginawa niya ang paghahandog na iyon upang ang pagkakasala ng mga namatay na ito ay patawarin.
Dapat natin ipagdasal ang ating mga kapatid na pumanaw na.
Unang-una, hindi yan banal. Ang apocryphal book ay hindi po banal. Never po yan minention ni Jesus Christ sa Old Testament. At hindi po yan na-approve. Okay? At hindi po yan mababasa sa sixty-six books. Ang apocryphal books, ginawa ni uh, ginawa ng mga Roman Catholic Church para doon nila ilagay ang kanilang doktrina. Nilagyan nila ng anim para maging seventy-two books. So, ang apocryphal books, hindi po doktrina ni Jesus Christ yan at hindi po doktrina ng mga apostoles. Okay, yan po ay panlilinlang. Ang Second Maccabees na binasa niya, isa po sa minention doon si Judas, nagpray sa mga nawala na o namatay na. So, unang-una, okay, saan sa, sa talata sa Biblia, sa Old Testament, nagpractice na?
Wala kang mababasa sa Genesis to Malachi at Matthew to Revelation na pinapractice ng mga old Christian yung ganyang prayer of the dead. Tandaan ninyo ha, mayroon pong porsyento magkano ang bayad sa patay para ipag-pray. So yan po ay negosyo. Bakit kailangan mo mag, mag, magbayad? Bakit kailangan mo magbayad sa nagpray? Eh si Jesus Christ nga nagpray sa mga buhay, wala silang bayad. Ang mga apostoles nagpray sa mga buhay, hindi sa mga patay ha, walang bayad. Di ba napakasaklap yung doktrina na yan na hindi naman doktrina ni Jesus Christ? So ang Second Maccabeus mga kapatid ay dagdag lamang nila para doon ilagay ang doktrina at pagkitaan sa mga taong nalinlang.
Dahil ang ating dasal ay isang handog upang ang kanilang kasalanan ay papatawarin ng Diyos.
Hindi po totoo yung sinasabi according sa Biblia. Okay, hindi. Walang ganon sa Biblia mga kapatid, mga kaibigan. So yan po ay doktrina nila, hindi doktrina ni Jesus.
At mismo si Apostol uh, Pablo ay nagdasal para sa kanyang kaibigan na matagal nang namatay. Ating babasahin ang Second Timothy chapter one verse sixteen. Ito ang nakasulat, kapatid.
Kahabagan nawa ng Panginoon ang sambahayan ni Onesiforo sapagkat sa maraming pagkakataon ay ipinagsigla niya ako at hindi niya ako ikinahiya kahit ako'y isang bilanggo. Sa katunayan, pagdating niya sa Roma, pilit niya akong hinanap hanggang sa ako'y kanyang matagpuan. Kahabagan nawa siya ng Panginoon sa araw na iyon. Alam mo naman kung paano niya ako pinaglingkuran.
Ito si Onesiforo, mga kaibigan, ay patay na pala. Ating
Darwin Gitgano, okay, sabi ni Darwin Gitgano, patay na raw si Onesiphorus. Kaya nagpray si Apostol Pablo. Mali po mga kapatid, mga kaibigan. Unang-una, si Apostol Pablo hindi po nagpray sa patay. At hindi po malinaw sa Biblia na si Onesiphorus ay patay na. At hindi po magkontradict ang turo ni Apostol Pablo sa ibang mga kasamahan niya at lalo na kay Kristo Jesus. Dito mga kapatid, the Lord give mercy unto the house of Onesiphorus, for he of refresh, refreshed me and was not ashamed of my chain. But when he was in Rome, he sought me out of very diligently and found me. The Lord grant unto him that he may find mercy of the Lord in that day. And in how many things he ministered unto me at Ephesus, thou knowest very well. Okay, so wala po. Conclude lang po ni Darwin Gitgano, no, nag uh, sinabi niya patay na raw. Hindi. Hindi po uh, nagpray si Apostol Pablo para tulad ng ginawa nilang prayer of the dead.
Gusto lang po ni Apostol Pablo na pasasalamatan siya. Gusto ni Apostol Pablo na ipagpala siya, pero hindi yun intercession na tulad ng ginawa ng mga Roman Catholic Church.
Basahin The New Jerome Biblical Commentary, mga kaibigan. Ito ang nakasulat.
Ito po ang, naka, ang ating mababasa sa Saint Jerome, uh, Biblical Commentary, page nine hundred. Onesiphorus, known otherwise only from Acts, where he is also depicted as a faithful friend of Paul. Onesiphorus is spoken of as though he is dead.
So, kita ninyo mga kaibigan, sa liham pala ni Apostol Pablo ay ipinagdasal niya ang kanyang kaibigan na pumanaw na. At ngayon
Ulitin ko, hindi malinaw tungkol sa Biblia yung sinabi na patay na ba o hindi. Okay, ang gusto lang ni Pablo o Apostol Paul, pagpapala. Okay, grasya o grace. So malinaw po according sa Biblia. So si Darwin Gitgano nag-conclude na siya na patay na daw yung si Onesiphorus. Grabe ng mga pag-unawa ng twelve years na nag-aaral.
mga kaibigan, punta naman tayo sa ancient uh, Christian documents na sa Roman Catacombs. Meron ding uh, pagpatunay na meron talaga sa unang mga Kristiyano, uh, nakasanayan na nila na magdasal talaga sa mga patay na. Atin mo nang babasahin ang Corpus Inscription sa Latin, Volume ten, number three thousand three hundred twelve. Ito nakasulat.
Ito po ang ating mababasa po dito, Que leges ora pro eo, na ang ibig sabihin ay the reader pray for him. Sometimes the writers of the, the writers of the epitaphs request visitors to pray for the deceased. Yan po ang nakalagay po, Father.
So sa taon nito, earliest dated from seventy-one A D hanggang second uh, century. At meron pang uh, aklat na nag-uluhan, Brother Jando, Acta Juanes. Ating babasahin muna, Brother Jando.
Ito po nakalagay, Acta Juanes, composed about A D one sixty to one seventy. That at that time, anniversaries of the dead were commemorated by the application of the Holy Sacrifice of the Mass. Yan po ay ating mababasa sa Lipsius and Bonnet, uh, number one hundred eighty-six.
So kita niyo mga kaibigan na meron pang commemoration of the dead, no, sa ancient Christian documents.
In Christian raw, mayroon na ng sinasabi or uh, ginagawa na nila o pinapractice na nila. Grabe ka sinungalingan tong pagtuturo. Grabe ka deceive yung kaniyang pagtuturo, mga kapatid, mga kaibigan. Kasi since sa Genesis pa lang down to Malachi, wala kang ganyang mababasa na mayroong prayer of the dead o yung mga Christians na sila po ay nagpi-pray sa mga patay. Wala po, no? Yan po ay kasinungalingan. Uh, kaya nga hindi niya makabase sa Biblia eh. Hindi siya makabase sa Bible. So sa mga uh, ginawa lang nila
At Ah, yun po ang ating patunay sa ancient Christian document. Punta naman tayo sa banal na kasulatan. Sa uh, Sirach chapter seven verse thirty-three, ito ang nakasulat.
Again, yung Sirach, yung Second Maccabees, o iba pa, hindi po yan banal na kasulatan. Hindi po yan holy. Dahil kayo mismo ang gumawa niyan. No? Hindi yan sulat lead ng Holy Spirit. Kayo mismo ang gumawa niyan, Sirach. Kaya hindi yan maging banal. Paano ba maging banal? I-contradict yan sa Bible.
Ito po ang ating mababasa po. Be generous to every living soul and be gracious to the memory of the dead.
So parang klaro, be gracious to the memory of the dead. Paano ba natin sila alahanin? Sa pamamagitan ng ating dasal. Yan po ang ginawa sa ni Judas Macabeo sa uh, Second Maccabees chapter twelve verses forty-three hanggang forty-five. At ngayon mga kaibigan, yan po ang mga scriptures sa Old Testament. Ngayon sa New Testament, si Kristo na po ay nanalangin para sa kanyang kaibigan na si Lazaro na pumanaw na at nalibing na siya apat na araw at nangamoy na. Ano ba ang ginawa ni Kristo? Nagdasal siya. Ating pakinggan, mga kaibigan. John chapter eleven verses forty-two hanggang forty-three.
Kaya't inalis nila ang bato. Tumingala si Jesus sa langit at sinabi, Ama, nagpapasalamat ako sa iyo sapagkat dininig mo ako at alam kong lagi mo akong dinirinig. Ngunit sinasabi ko ito dahil sa mga taong naririto upang maniwala silang ikaw ang nagsugo sa akin.
So kita ninyo mga kapatid, mismo na ang ating Panginoong Hesukristo ay nanalangin sa kanyang kaibigan na pumanaw na. Ang pangalan po ay si Lazaro. So si Kristo po ang ating sinusunod. Bakit tayo manalangin para sa mga kaibigan natin at mga relatives natin na pumanaw na?
Dito sa John chapter eleven verse forty-two and forty-three, binasa nila. At sabi ni Darwin Gitgano na si, si mismo si Jesus Christ ro ay nag, nagpray kay Lazaro. Pero kung ating babasahin ang verse forty-one, ito yung sagot. Then they took away from the stone, uh, the stone from the place where the dead was laid, and Jesus lifted up his eyes and said, Father, I thank thee that thou hast heard me. Kaya sa forty-two, and I know that thou hearest me always, but because of the people which stand by I said it, that they may believe that thou hast sent me. Yun ang prayer ni Jesus Christ sa kanyang ama. Hindi po nagpray si Jesus Christ kay Lazaro. No? Mali po ang unawa ni Darwin Gitgano. Malinaw naman sa talata, mga kapatid, na gusto ni Jesus Christ na yung mga tao ay maniwala kay Jesus Christ na siya ay pinadala sa kanyang ama. So malinaw dito mga kapatid, mga kaibigan, na talagang maling-mali ang pag-unawa ni Darwin Gitgano.